So ayun na, uh, good morning mga idol. No? Ayan, pasilip ko na yung mga pinapriming natin mga inahin. Ayan, mga white streamer tsaka kanawayan mga boss, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, bago pa lamang dito sa channel natin. Ayan, mag-subscribe na kayo, supportahan nyo yung uh, channel natin. And uh, shoutout pala, no, sa winner ng ating Henny, kay Allen Tonggol. Ayan, hindi pa siya nagre-reply dun sa message natin. Ayan, sana makapag-online ka na or manotif ka dun sa message ko sa'yo sa YouTube, no? Nabigay na yung mga iba dun sa winner po ng GCash natin. Na, sa mga bago pa lamang sa channel natin mga idol, no? Uh, baka makasali pa kayo sa mga susunod na parapol natin. Ayan. Uh, huwag nyo kalimutang i-like yung video natin, pa-share na din, at ayan, syempre kailangan mag-subscribe at i-click yung notification bell natin para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload natin. So yun na, uh, disclaimer lang mga boss, no? Uh, base lamang to sa experience natin at ayun nga, gusto natin i-share sa mga kaibigan natin nagmamanok, no? At ito nga pala yung aking ginagawa. Uh, pagdating po ng umaga, nagpa-fasting po tayo, no? Uh, hanggang hapon na yun, uh, bali umaga lang pala tayo nagbibigay ng patuka natin, no? At pagdating po ng hapon is plain water na lang. At ayun, pagdating naman po ng gabi, doon po tayo nagbibigay ng warmer dewormer ng Buttercock. Yan, napakaganda pong gamitin ito. Uh, napaka-solid mga boss, talaga lalabas yung mga bulate, no? Uh, roundworm pati tapeworm mga boss, no? Ayan, tingnan nyo, silipin nyo yung uh, kinabukasan pa, uh, after ko silang ipurga. So ayan mga boss, nakikita nyo yung mga bulate na yan, no? Uh, talagang nawawash out po sa loob ng bituka ng ating mga manok, no? Subukan nyo po mga boss sa uh, Wormal Dewormer ng Buttercock, napaka-solid mga boss, no? Uh, matagal ko na itong ginagamit, talagang uh, sulit yung uh, bayad dito sa dewormer na to. Talagang naaalis po yung mga bulate. So ayun na, uh, mas maganda po, uh, yun nga, uh, para sa akin, no, yung sinabi ko po sa inyo, uh, mag-fasting po kayo ng hapon, wag na po kayo magbigay ng uh, pagkain. Mas maganda po kasi sa uh, Wormal dewormer natin is got empty. Empty yung manok natin, pati yung butchi nila, uh, wala nang laman. So advice ko lang din na mas mainam po na bigyan nyo muna sila ng konting pagkain nyo uh, pagkatapos nyo silang uh, purgahin yung pagkadating ng umaga mga boss. Konti lang yung ibigay nyo pagkain dahil uh, medyo mahapo pa, no? Or mabayaya pa itang uh, bituka da. Uh, medyo mahapo pa yung mga bituka nila, baka mabigla, hindi agad matunawan. So ayun yung normal yung binibigay, uh, forty grams, ayan, gawin nyo lang ng twenty grams. So ayun lang mga boss, no? Uh, salamat sa suporta ninyo. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo para uh, at least masali pa kayo sa mga ibang raffle natin. So ayun na, uh, mag-ingat po kayo lahat.